Stoppage order sa usa sa mga ge-construct na building sulod sa Cebu Light Industrial Park gilibkas na sa Department of Labor and Employment, Region 7. Siluan mayroon din na sa report. Gipahibaw ni Dole 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe nga ni comply na ang naasong construction company sa mga rekisito nga ilang gilatid aron di na masubli ang hitabo. Gidid ana ang naasong kumpanya sa paghimo og construction works atol sa kagabion. Ang insidente na hitabo niadtong Abril 26 pasado alas 10 sa gabi. E. Sa mong hitabo, Nakalas ang 51-anyos nga construction worker nga dito nagtungtong sa scaffolding, apan wa kini magsulob harness, hinungdan nga nahagbong kini human nahugno ang canopy sa building. Gipamulta usab ang naasoyng kompanya og 10,000 pesos nga administrative fine. Uh, that will uh, set a lesson to them nga uh, ang requirement na nato no, dili ni di, uh, simple requirement because this will protect our workers from antoward incident and injuries Gibut yag usab sa Dole nga nasuta nilang aduna na ay safety officer ang naaso construction worker matag higayon nga aduna kini mga construction works atol sa insidente giingong aduna ay safety officer apan sa pagsusi sa Dole 7 wala di ay. Di maguna maoy objective nato nga sa papel lang kay kana papel di mana mubantay kung unsa ang, ang, dagan sa trabaho. Ang safety officer yun, ang presensya yun niya, ang atong girequire, aron nga makabadlong siya, labi na ang iyang kauban nga trabahante na nasa kakuyaw nga peligro. Matod sa Doli 7 Regional Director, alarming na ang daghang mga disgrasya nga nahitabo karon sa nagkadayang mga trabahoan. Ubay-ubay sa mga insidente, ana sa barangay level o dili mo kuha o construction safety and health permit gikan sa Doli 7. Sama na lang sa insidente, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Dihang na ang usa ka 49 anyos nga construction worker sa Barangay Apa Cebu City ni Hunyo 2 sa buntag. Dihang nasabot sa high tension wire ang gidani ang puthaw. Subay ni ini, mopasiugda ang Doli 7 og lima kaadlaw adlaw nga occupational safety and health training sa mga tanod ug barangay konsehal aron mahatagan sila og saktong technical knowledge ilabi na sa mga trabahong taas ang risgo sa disgrasya. Sila ang magsilbing eyes and ears sa Doli 7 sa mga construction work sa ilang dapit ang report lo nga atuna sa PNP kay namatay na no so sa garan mo na atong karon nga ang uh, report tuwa sa PNP kay nadisgrasya na no so this time uh, wala pa madisgrasya i-report na sa Dole kay ron nga maadto dayon nato ang area and then we can provide assistance ngadto sa construction Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda.